Hello! Big love shout out. Ay, thank you sa mga aking followers, mga subscriber. Salamat, salamat. At hindi pa yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Eva Portes. Ah, may nag-request lang, Ma'am Shibing, kung paano sikipan ang tahi, kaya dahil maluwag daw ang ilalim. Pag maluwag po ang ilalim, linisan nyo lang po ito. Baka mayroon lang pong sinulid na nakalagay na. Minsan kasi may sinulid na maliit dyan. Dito sa ano. O kaya dito, sikipan. Ganun lang, Ma'am Shibing. At pag maluwag naman po ang ibabaw, ito lang ho. Baka mayroon din sinulid. Minsan, meron nasisiksik dito na maliit na sinulid. Dito. Oh, ano lang. Inaano ko lang ng pin. Ito lang, pinangtatanggal ko pag meron ditong sinulid na maliit. O kaya kalawang, ganun. Ganun lang, Ma'am Shi. Uh, salamat sa pag-request, sa request mo. Thank you. Ayan. Thank you, Ma'am Shibing. Sana masikipan na yung ano mo, yung tahi ng ibabaw. Ah, maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe. Please subscribe. Thank you. God bless. Bye-bye.